Andito po ako ngayon sa I D A, isa pong uh, field office namin ng W F P. Uh, may problema po kasi dito yung gym or yung prefab. Uh, grounded daw po kasi pagka nahahawakan daw po ay uh, nag-ground yung gumagamit ng gym. Kaya i-check po natin kung anong problema. Ito daw po ang may problema, itong uh, prefab na ito. Gym po ito. Gym. Nilagyan na po nila ng uh, tali or warning device para wala pong papasok or hahawak dyan sa sa body niyan, sa body ng gym. Ito po. Gym po yan, loob niyan. Ito po yung pinuntahan ko dito sa I D A. Dahil uh, baka makadisgrasya po. Malayo po ito sa sa home base ko. Uh, one hour and thirty minutes na biyahe by plane. I-check po natin kung uh, talagang grounded siya. May dala po akong tester. I-check po natin ang voltahe lumalabas dito kung talagang grounded yung body niya. Isaksak po natin sa lupa itong isang probe ng, uh, ng uh, tester para malaman natin, kukuha na natin ang voltahe kung talagang uh, grounded ang body ng gym na ito. Ayan po, hindi pa po nakasaksak yan. Dapat po, kahit idikit mo po itong uh, isang probe na ito ng tester, dapat ganyan lang po, six point something or five point something hanggang ten point something. Dapat ganun lang po ang lalabas na voltahe. I-try po natin i-, i- ano dito sa body. Ayan po, nakaano na sa body. O, ayan po, grounded talaga po siya, one hundred ninety-six point one volts. Taas talaga po. Mga-ground talaga po ang hahawak dito, madidisgrasya. Mataas talaga po. Kaya gagawa po natin ng uh, solusyon ito. Uh, wala po siyang grounding uh, system kaya ganito. Lalagyan po natin ng grounding system. Tapos i-check po uli natin kung uh, magno-normal siya. Ito po ang dahilan kaya grounded po yung uh, prefab. Nasunog na po yung kable, dumikit po rito sa bubong, sa metal. Kaya po grounded siya. Saka ano na po yung worn out na po yung insulation niya. Kailangan na po siyang palitan. Yan po. Yan po ang dahilan. Kaya po nagkakaroon ng ground yung uh, body ng uh, gym.